Ayan. Bawas. Didiretso dito sa irrigation. Ayan. Daloy ng tubig. Kaso may bara dito banda. Ayan. Inaayos. Nagbara kasi dyan. Oh. Ayan, inaayos para maging maayos ang daloy. Doon, dire-diretso. Ayan. Tayo. Sunod-sunod lang. Tulay-tulay lang. Dito sa irrigation. Ba't ito parang hindi dumadaloy? Ito? Puno! Tubig. Sunod. Tayo, daan sa pilapil. Yan. Yan. Daan ako sa pilapil. Ayan.
Bago lang sa tubigan. Ito di ba?
Di, wag mo na yung tanggalan.
Ito ba yung isa doon? Ito ano ito eh.
Wag mo na tanggalan. Ayan, kabila.
Ito bago lang din ito. Iwan ko lang yung tatlo. Ito lang. Tagal na ito yung nakababad eh.
Puno na nga eh. Hmm.
Puno ba?
Lakas kasi ng ulan, kaya yan kuha ka agad. Grabe oh. Weatherman. May bunga na oh. Lakad lang kami dito. Lakad lang. Ayan. Daan kami sa pilapil.
Ayan. Okay, lumalabas na ang tubig doon. Ganun lang. Lalabas na siya doon sa gilid. Okay, ayan.
Ano, konti lang para ano ba't down?
Labas na siya. Okay. Ikot na. Lakad naman. Babalik daw kami. Balik, balik. Babalik kami, babalik. Dito naman kami. Sa kabila. Ayan. Ayan. Ito ang daan namin. <laughs> Ay! Sarap maglakad-lakad. Oh, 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 oh. Ay! <laughs> Saya. Hmm? Takbo! Liit-liit lang. Okay. Okay, dito na. Hingal ako. Grabe hingal. Ay, dinaanan namin yun. Sarap pagdaan sa pilapil. Hmm.